P G, striktong patnubay at gabay ng
Talaga hindi ho kumikilos yung sa lugar po ng ano naman, ng papuntang galing hong Bataan, papunta hong San Fernando, Pampanga ay halos hindi ho kumikilos.
Tayo makibahagi sa makabuluhang kwento ng tadhana. Kasama
Nataon lamang po na kumikilos po ang aming uh, bus, pero yung, yung mismo mga sasakyan po ay hindi ho umaaksyon, hindi ho kumikilos. Wala hong paggalaw ng sasakyan.
Wow.
Baka kung, kung, kung titingnan niyo po ay parang kumikilos po yung ano, yung bus sa kabila, sa left side. Pero ang totoo ho yan ay hindi ho, wala hong paggalaw. Uh, nananawagan ako sa mga opisyales ng, ng Bacolor at iba pang ahensya ng pamahalaan na umaksyon man lang. Huwag naman kayong maging inutil sa uh, nangyayaring traffic dito sa
Kung saan magwawakas ang singilan. Sino sa kanila ang malulungkot
may, may pumasok na truck na kung hindi lang naging maagap yung uh, bus driver na sinasakyan ko ay baka nabangga ko kami. Loko yung yung driver ng truck na yon.
Ano ni Cardenas? Ano ni Cardenas?
Layo, oo. Grabe yung layo ng grabe ang traffic ko. Grabe yung naganap na dinaig pa ho yung Maynila sa sobrang traffic. Uh, inuunahan ko, inuunahan ko na po kayo, hindi po gumagalaw ang kabilang linya. Sa kaliwang linya po. Wala akong paggalaw. Ah, uh, yan, yan. Ngayon pa lang ho gumagalaw dito kasi nataon lang uh, magbi-build up na naman ng traffic kasi dumarating na, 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 na naman ho panibagong sasakyan na sa left side, yung mga nanggaling ho ng Bataan at galing ng Zambales.
At pwede ba?
O, ayan, ngayon pa lang ho gumagalaw. Pero iyon po ay <laughs> dadagdag po sa sa mga sasakyan na, naka, na nakabalandra na po doon sa kaliwang side ng lane.
Ano
Ngayon po ay
Singapore yun.
Bawal sa kay
Uh, mukhang dito ata naging nagkaroon ng problema o sa side na to, yung mga papuntang Olongapo o o mayroong gumawa ng traffic para talaga magkaroon ng traffic.
Good job, boys.
Kung kadalasan ganun ang nangyayari. May mga siraulo na gagawa ng traffic para lamang
Ano pare? Pare, saan na kayo? Nasaan na kayo?
kawawain ng mga tao.
Pabasa. Pare, ano ba? Suyo mo kayo six seven zero dyan sa harap at saka yung six seven zero. Oh. Galing na ba?
Nahinto po yung sa linya namin sa right side ay nahinto
Six
May mga tumawag na bang mga
kami ngayon.
eight one?
Na traffic po na naman kami.
Pare, six eight one nga, baka makita, nakita, nakita mo, nakasabay namin sa Robinson ngayon eh.
Gabi na nga
Baka mamaya sa iba dumaan yan eh. Pero palagay ko nasa lugar lang yun.
Di text, di message, wala.
Oo. Traffic pare sa Santa Barbara.
Santa Barbara pala to.
Wala.
Lugar na to.
Oo nga, oras na eh.
Hingi na nga ako ng tulong sa mga pulis eh.
Sige, sige pare, pasuyo na lang.
Ang sabi, tanong-tanong sila dito. Yung supervisor, tinanong din nila, wala rin.
Ay, lang ito mga ito, may isang oras na ito naghihintay dito.
Malinaw na info na makukuha. Tara, wala ba